Pagbati sa iyo, okay, nandito sa harap natin yung mga material mo. Ang pag-uusapan natin ngayon, isang malaking um, adikahin sa Pilipinas, yung panawagan na magkaroon daw ng Bible-based na simbahan sa bawat barangay. Ang tawag pa nga nila dito ay The Harvest Beyond. So, ano ba ang titingnan natin dito? Gusto nating himayin kung bakit may ganitong um, panawagan, ano? At ano ba talaga yung nasa likod ng bisyong ito?
Oo, tama. Medyo malaki nga ang vision ito, base dito sa mga binigay mo.
Simulan siguro natin sa numerong ito na ah, talagang nakakagulat eh. Galing sa sources mo, mahigit kalahati daw ng um, forty-two thousand barangays sa Pilipinas, ibig sabihin parang lampas twenty thousand, ay wala pa raw matatawag na Bible-based na simbahan.
Grabe no? Malaking numero talaga yan. At mapapaisip ka nga, bakit ganun kalaki yung agwat, lalo na sa isang bansa na kilalang Kristiyano?
Oo nga, ano kaya yung mga dahilan? May nabanggit ba dyan?
Meron. Merong ilang malalaking dahilan daw based dito sa mga punto. Yung una ay yung heograpiya natin. Isipin mo, seven thousand six hundred forty-one na isla tayo. Ang daming lugar na talagang, alam mo na, malalayo, liblib, minsan kailangan pang tumawid ng dagat o umakyat ng bundok para lang marating. So, hindi talaga madali yung pag-abot sa lahat.
Ah, okay. So, yung logistical challenge, malaki talaga.
Oo, malaki. Tapos, hindi lang physical na hadlang. Nandyan din yung um, pagkakaiba-iba ng kultura natin.
Ah, yun pa. Paano pagkakaiba ng kultura nagiging factor?
Kasi, grabe, mahigit one hundred seventy daw yung wika natin, di ba? Bukod pa dyan yung iba't ibang lokal na paniniwala, yung mga kaugalian. So yung estratehiya na effective sa, sabihin nating Maynila, baka hindi naman umubra sa isang komunidad sa halimbawa Mindanao or sa Cordillera. Kailangan talaga ng mga paraan na ano, angkop, sensitibo sa kultura ng bawat lugar.
Makes sense. Hindi pwedeng one size fits all lang.
Exactly. Tapos may isa pang aspeto, yung parang espiritual na konteksto mismo. Bagamat Kristiyano nga raw ang bansa sa pangkalahatan, may mga lugar pa rin daw na um, malakas pa rin yung impluwensya ng, ano ba tawag doon, folk religion, yung mga katutubong paniniwala. O kaya minsan, naghahalo yung Kristyanismo tsaka yung mga lumang paniniwala, yung um, syncretism daw. O di kaya kulang pa talaga sa malalim na personal na pag-unawa dun sa Ebanghelyo na tinuturo ng mga Bible-based groups.
At linawin lang natin ha, pag sinabing Bible-based dito, ang pagkakaintindi natin, yung mga grupo na Biblia talaga ang sentro ng turo at gawain.
Okay, gets ko. So, maraming layers pala yung hamon. Geography, culture, pati na yung existing beliefs. Dito na ngayon siguro pumapasok itong The Harvest Beyond na vision. Ano ba ang pinaka-idea nito? Kasi sabi mo, hindi lang pagpapatayo ng building.
Oo, yun nga. Ang pinaka-highlight dito, based sa material, ay yung pagiging holistic daw. Buo. Ang gusto nilang mangyari, yung mga simbahang itatatag magiging parang mga hub o sentro. Sentro ng pag-asa sa komunidad.
Hub ng pag-asa. Anong itsura nun sa practice?
Hindi lang daw para sa mga pang-espiritual na bagay, kasama rin daw dapat yung mga praktikal na pangangailangan. Halimbawa, baka pwedeng may kinalaman sa edukasyon, tulong pangkalusugan, o kaya paghubog ng mga lider sa komunidad, pati na rin yung mga oportunidad pangkabuhayan. Ang layunin talaga maging instrumento yung simbahan para sa pagbabago. Yung tunay na social transformation, para makatulong laban sa kahirapan o kawalan ng katarungan, ganon.
Wow! So, mas malawak pala talaga. Hindi lang um, panglinggo, talagang community development ang dating?
Parang ganon nga, community transformation talaga yung goal.
At para mangyari yan, syempre, kailangan ng mga bagong pamamaraan. May nabanggit ba dyan?
Meron. Interesting nga eh. Isa na rito yung paggamit ng ano, ng data. May binabanggit silang Philippine Church Updates Database.
Database.
Para saan yon?
Para raw matukoy kung aling mga barangay talaga yung pinaka nangangailangan, yung mga wala pa talagang Bible-based presence. Tapos, para masubaybayan din yung progreso. So, hindi na lang siya basta, alam mo na, hula-hula kung saan pupunta. Mas nagiging strategic. Parang binabago yung mindset from kung saan lang may kakilala to saan ba talaga yung critical na need based sa datos.
Ah, okay. Ang galing nun, mas efficient, no?
Oo, mas targeted. Tapos, bukod sa data, binibigyan diin din talaga yung partnership, pagtutulungan.
Partnership? Kanino? Ng mga lokal na simbahan mismo, tapos mga um, international organizations, pati mga individual na gustong sumuporta sa panalangin man daw o pinansyal o yung talagang aktibong sasama sa gawain. Kinikilala nila na hindi ito kayang soluhin. Kailangan ng bayanihan, parang ganon.
Tama. At syempre, kasama pa rin yung cultural sensitivity na napag-usapan natin kanina.
Oo, laging kasama yon. Dapat laging angkop sa konteksto.
May parang sense of urgency din ako nararamdaman dito sa material. Bakit daw parang ngayon na dapat kumilos? May ganun bang dating?
Meron, meron. May pakiramdam nga ng pagkaapurahan. Sinasabi nila na parang nasa isang pivotal season daw tayo.
Isang mahalagang yugto kasi nandyan na raw yung mga bagong teknolohiya tulad ng database. May mas epektibo na raw na mga estratehiya. At may pagkakataon daw para sa Pilipinas mismo na parang manguna sa ganitong klase ng misyon. May babala rin na kung ipagpapaliban pa, baka isang buong henerasyon sa mga komunidad na yon ang lumaki na hindi man lang naabot ng mensaheng gusto nilang iparating.
Okay, so kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, um, malinaw yung hamon, libo-libong barangay pa yung um, walang Bible-based na simbahan, pero kasabay niyan may inilalatag na malaking vision itong Harvest Beyond, na hindi lang basta magtatayo ng mga gusali, kundi mga sentro talaga ng pagbabago, gamit ang datos, pagtutulungan at pag-unawa sa kultura.
Oo, at ang maganda dito, hindi lang siya pinirepresenta bilang problema lang. Parang imbitasyon din siya. Sinasabi rito na lahat daw pwedeng maging bahagi. Kahit anong posisyon mo, pa-leader ka man, volunteer, taga-suporta sa pinansyal, o kahit taga-panalangin lang. Kasi mas malaki pa raw ito sa simpleng pagpapatayo ng simbahan eh. Tungkol daw ito sa pagdidisipulo ng isang bansa, paghubog ng mga tao, isang komunidad bawat pagkakataon.
At siguro iwan natin sa iyo itong isang kaisipan na mahuhugot natin dito. Hinahamon tayo nito na mag-isip ng mas malalim pa. Okay na ba yung may presensya lang? O ang hahabulin ba natin ay yung tunay na transformasyon sa bawat barangay? Ano nga ba talaga ang itsura kapag ang naitayo natin ay hindi lang mga pader at bubong, kundi pag-asa at dignidad mismo sa buhay ng mga tao? Yon, isang bagay na sulit pagnilayan.